Ah! You idiot!
Hubad na lalaki nagsusurfing sa isang pickup truck nagsagawa ng chain reaction na aksidente kung saan seryosong nasaktan ang isang motorista. Ang lalake na nakilala bilang si Alexander Werner, 27 years old, ay nakita ng isang padaan na motorista na nagsusurfing sa ibabaw ng isang Ford Ranger habang umaandar ito sa State Road 522 sa Taos, New Mexico, Biyernes ng gabi. Nahulog si Werner mula sa truck at nahiga siya sa tabi ng kalsada. Isang lalaking nakamotorsiklo ang bumagal para maiwasan si Werner at siya ay natamaan ng isang babaeng nakasakay sa isang van at nagkaroon ng seryosong pinsala sa kanyang ulo. Ang motorista na nakakita kay Werner noong una ang tumulong sa driver ng Ford Ranger na si Rashena Whittaker na ibalik si Werner sa truck. Nagmaneho silang paalis pero sila'y napahinto at inaresto ng isang police officer sa State Road 522 Post 14. Si Werner ay may history ng drunk driving, assault at criminal mischief. Si Whittaker naman ay tinutukoy ang kanyang sarili sa kanyang Facebook page bilang isang polytheist na sumusunod lamang sa mga matatandang Diyos.